Ang babaeng ito ay bumabahing ng paulit-ulit ng halos 12,000 sa isang araw. Siya si Caitlin na mula sa Texas. Sa edad na 12 years old, ito ang nangyayari sa kanya.
This has taken a huge toll on my life. I want nothing more than for this to end. I just want it to be gone for good.
Dahil sa nangyayari sa kanya, napipigilan niya lang ang pagbahing kapag siya ay tuwing natutulog at kumakain. At sa kanyang kondisyon na hindi niya magawa ang mga ginagawa na normal ng mga bata tulad ng pakikipaglaro sa labas ng bahay at hindi rin siya makapasok sa paaralan. Pinatingin naman siya sa iba't ibang doktor ng kanyang mga magulang para malaman kung bakit siya paulit-ulit na bumabahing sa isang araw. Ngunit hindi malaman ng mga doktor kung ano itong kanyang kondisyon. At yung case na ito ay noong 2015 pa. Sana okay na siya ngayon. Ikaw, ilang beses kang bumabahing sa isang araw? Ako, minsan, wala.